Ayun, welcome back po sa ating lahat. Ngayon ay marami tayong kasama pamamana. Ito, kasama natin si Kuya, ang nagyaya dito sa atin sa Gaspar Island, dito sa likod. At ang kanyang piloto si Kuya Joseph. Si Pinsan, na yan na nakahuli ka agad. Pakarating na pakarating ay sumisid ka agad. Ayan, si Jebs TV at si Boss Marco. At dahil tayo ay matagal na hindi nakapamana, excited tayong mamana ngayon. Ang una nating nakita dito ay isang itiman. Ayan, yung magaspang ang balat na isda. Malaki na ito mga kapana. At napakasarap na pang-ihaw nito. Ayan, oh. Malapad yung una nating nakita dito. Ayan, oh. Ayos. At ito si Pinsan, nakahuli ka agad siya ng kanuping at isang malaking manitis. At dahil meron nakitang manitis, ayun, pinana kaagad natin yan. Ayan, no. Ito pala yung pangalawang huli natin. Napakaganda talagang lumangoy dito sa spot na ito kasi napakalinaw ng tubig. Ito, kita nyo yun, lionfish yun. Pero hindi natin yun ahulihin kasi ito talaga yung apanain natin, pero akalain nyo yun, nakailag pa. At dahil medyo mababaw naman ito, nakapag-reload pa tayo dito sa ilalim at hindi naman umalis yung isda. Kaya ayan, sinubukan natin panain ulit. Tingnan natin kung matatamaan natin ito. Yun! Tinamaan ng mga kapana. Ayos. Ito na yung pangatlo nating huli. Maganda naman yung isda natin nahuhuli dito. Pero napakarami talaga dito ng mga palasingsingan at saka yung mga itiman na isda. Ito, panos. Yun, sinundot na lamang natin kasi nakikita naman natin na yung iba, sinusundot lang yung mga panos. At dahil may kasama siya, kaya nireserve natin yung isang pagpana natin dito sa isang kasama niya. Bali, apat ito magkakasama eh. Ayun, oh, nagapahabol pa. Yan, ganyan lang yung ginagawa ko dyan. Nilalaro-laro ko lamang yung low, medium, high ng aking flashlight. At Nagpahuli na rin. Ayan, dalawang piraso yung panos nating nahuli. Ito yung panos na tinatawag, yung white squid. At itong isdang ito, ngayon lamang ako papana nito. Kasi ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng isda. Napakalapad kasi kaya, ayan. Okay naman itong isdang ito mga sir at mga kapana. Kasi masarap daw yung inihaw nito. Kung tawagin nila ay siguro hindi ko gaanong kabisado yung tawag dyan. Kung ano man yung tawag dyan, eh paki-comment na lang dyan sa comment section natin para malaman ng marami nating manonood. Ayan no, ang lapad niyan. Ayos. Napakasarap pumana ng ganitong mga isda, yung malalapad. Ito pala singsingan. Pang-ihaw din ito mga kapana. Kasi napakasarap ng inihaw nito, lalong lalo na kung mataba yan. Yan no. Ayos. Napakalinaw talaga ng tubig dito sa isla. Kahit na medyo malalim-lalim yung sisisiran mo at nasa ibabaw ka, kitang-kita mo yung nasa ilalim. Ay naku, hindi pala nakakasa yung ating pana dito. Talagang napaka-excited nating mamana, hindi pala natin naikasa. Ayun, nagpahabol pa yung manitis pero dahil nakita na natin, hindi na natin yan apalampasin. Yan o, tinamaan naman. Ayos, manitis yung ating napana. Yan yung manitis na ubakan na klase. At ang susunod nating panain mga kapana ay isang surahan. Ayan o. Ayan, magaspang ang balat na isda, pang-ihaw na natin ito. Napakasarap na pang-ihaw, the best na pang-ihaw yung ganitong klaseng isda. Pwede rin pang prito yan kasi napakasarap naman talaga niyan. Lalo-lalo na kung fresh na fresh. Ayan, ayos. Ito meron ditong talakitok na nagpakita sa atin, dalawang piraso ito. Pinana ko agad dahil sa nervyos. Ayan o. Nakawala tuloy. At dahil hindi naman siya pumunta dun sa malalim, salamat at hindi pumunta dun sa malalim. Dali-dali tayo nag-reload dito at pinahabulan kaagad natin. Buti na lang kumapit yung sima ng pana natin at hindi na siya nakawala. Ayan o. Todo na akong ibabaw nito at nauunusan na ako ay. Ayan o. Medyo malalim-lalim na pala yung aking nalangoy. Ayan, napakasarap na isda nito. Mahal din ang kilo ng ganitong klaseng isda kasi putian yung tawag dito sa amin. Ayan o, sarap nito. Ayos. Sayang hindi natin nahuli yung kasama. Wala kasi tayong Kalapit na kasamang namamana, huli din sana yun. Ito pa. Ano kayang isda ito? Ayun o, isang kalangkangin kung tawagin dito sa amin. Pero itiman pa rin yan kasi kulay itim. Ayan o, ayos. Surahan o labahita pala yung tawag dito. Yung nalalaman ng marami. Ayos, medyo malalim-lalim lang yung ating nasisisid ngayon. Napakaganda ng corals dito sa pulo mga sir. Lalo-lalo na kung sa harapan tayo sisisid. At ito yung napana natin, isang danggit. Ayos mga kapana dahil hibas yung sisid natin ngayon. Medyo malapit ito dun sa pinakang tabihan ng isla. Ayan o, danggit talaga yung nakikita natin dito. Ayun, isa pa, manitis. Kaso biglang umiikot yung danggit kaya nagalaw yung manitis. Hindi na natin nahuli yun. Ano kaya itong susunod natin? Ayun, tumigil pala dito. Buti na lang tinamaan. Ayan o, isang manitis at isang danggit yung ating nahuli. Pang-ulam na ito. Ito pa mga kapana. Maraming ganito dito, mga pwedeng isama ito sa parada. Ayan o, turutot. Yun! Malalaki yung mga turutot dito kumpara dun sa mga napapana natin sa malapit dun sa mainland, dun sa ating pinamamanaan palagi. Ayan o. Ito pa o. Ayan o. Yan, hindi na natin apalampasin yan kasi napakasarap din na isda nito. Pwede nating sabawin yan. Ayan, ay nakawala. Pero hindi natin yan apakawalan kasi napana na natin. Kakain na rin ng kapwa isda niyan kung yan ay ganyan. Yun o. Tinamaan na yung turutot. Napakalakas din lang nitong isdang ito kapag yan ay napakalangoy-langoy. Yun, manitis yung napana natin. Ay hindi pala. Isa palang tingin. Medyo naduduling na tayo kasi medyo malabo-labo na yung ating paningin dito. Ayan o. Isang turutot na naman. Ayan. Grabe mga kapana yung mga turutot dito. Malalaki na. Ayan o. Ayos.
Pwede natin gawin itong fish siomai kaya pumana tayo nito. Birthday kasi kinabukasan ng aking panganay kaya humuli tayo ng isda para gawing fish siomai. Ah, fish Shanghai pala. Ayan, subukan nyo rin mga kapana kasi pwede namang ipangpalit sa karne yan. Ayan oh. Danggit na naman yung napana natin. Ayos. Malalapad yung mga danggit dito mga kapana. Si Jebs TV nga ay nakajackpot dito nung una natin pamamana dito. Halos nagalima-lima yung mga danggit na malalapad. Ayan oh. Danggit pa rin yan. Kung hindi talaga natin asisirin yung pinakang ilalim ay naku, hindi tayo makakita ng danggit kasi kakulay niya yung ilalim. Napakagaling ng camouflage niya. Ayun, nasa unahan si Jebs TV nakapana na ng malaking surahan. Ayun, dito na lang tayo sa danggit. Ayos oh. Medyo namimiss nating mamana ng ganito mga kapana kasi medyo napaka-busy natin palagi. Kaya halos minsan lang natin maisingit yung pag-upload ng ating video. Salamat sa inyong panonood. I-enjoy nyo palagi sana yung mga videos natin mga kapana. Ito po, danggit na naman. Ayos. Makakarami na tayo ng danggit, pang ulam na ito. Ano kayo next natin ng pana? Ayun, isang manitis na naman. Kung napapansin nyo mga kapana, halos iisang klase yung manitis nating napapana dito. Ganito yung mga klase ng manitis dito sa isla. Kung tawagin nila ay yung ubakan. Malalapad na katawan ng manitis. Ubakan yung tawag namin. Ito po. Ayun, tinamaan manitis. Bale, itong pinamamanaan namin ay nakaharap pala ito sa parting bayan. Ayun oh. Itong napana natin dito, isang malaking palasingsingan na nandun sa pinakang dulo ng bato. Ayan oh. Nakasuksok maigi, ganyan talaga yung mga palasingsingan, yung mga gaspang ang balat na isda. Yan na talaga yung behavior nila. Ayan oh, napakasarap nito, napakataba nitong isdang ito. Kaya pang-ihaw natin ito. Ayos. Marami na tayong huli. Parang nasa mahigit 3 kilo na yata yung huli natin.
Ito, isang manitis na nakasilip. Yun! Tinamaan na mga sir. Medyo napapagod na lang ako magsisi dito kasi salumpang na sa agos. Nakakontra na sa agos yung ating paglangoy. Kaya medyo mapagod-pagod na. Pero kapag nakakita tayo ng isda ay syempre mabalik yung ating lakas paglangoy. Ayun oh. Meron pang isa. Kaya kailangan nating panain din yun. Sayang naman kung hindi natin napanain. Kaya panain kaagad natin yan. Nakapag-reload na agad tayo. Danggit pa rin. Siguro mag-asawahan yan kaya magkatabi sila. Ayan oh. Ayos mga kapana. Napakadami na nating huli. At ito oh, isang sponge crab mga kapana ito. Meron siyang pandong-pandong na sponge. Hindi ba to yung pandong niya? Kundi sponge coral yun. Ayan o, napakataba ng sipit niyan. Halos yung sipit lang niyan yung masarap kainin dyan. Ayan, at puputulin muna natin, tatapusin muna natin yung video natin dito. At salamat sa inyong panonood. Sana ay nag-enjoy kayo mga kapana. At shout out sa lahat ng nanonood ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat. On the way na kami nito pa uwi.